Umaabot sa 200 gamit eskwela ang ipinagkaloob ng mga estudyante ng CIC o College of the Immaculate Conception para sa Hope Project Philippines ng ADRF o Africa Asia Development Relief Foundation. Ang ADRF ay isang non-governmental organization. Layunin nito na tulungan ang mga batang kapuspalad upang makapag-aral sa elementarya.
Dito po sa ADRF, nag-a-adapt po kami ng mga elementary school. Tapos po, nagkakaroon po kami ng mga sponsors abroad na nagbibigay or nagpo-provide sa mga bata ng school materials. So every Saturday po, nagko-conduct po kami ng Saturday tutorial which we called Hope Class. Pinoprovide po namin yung meals nila, then nagdadala po kami ng mga volunteers na mga nagtuturo sa mga bata.
Nagmumula sa bansang Korea at mga sumusuportang bansa tulad ng Taiwan, Japan at USA ang pondo na ginagamit ng ADRF para sa kanilang proyekto. Bukod dito ay naghahanap din sila ng mga local volunteer para tumulong sa kanilang Saturday tutorials at mga taong magbibigay ng mga gamit eskwela. Isa ang CIC sa mga institusyon sa lalawigan sa pamamagitan ng kanilang mga mag-aaral na bukas palad na nagbabahagi ng kanilang kakayahan para magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga kabataang Novo Ecijano sa kabila ng kakapusan sa buhay.
So ginagawa natin to kasi po, 'di ba, as leaders, we need to do something to improve our nation's condition. So one way is to educate the out of school youths.
Tuwing araw ng Sabado, ang mga volunteer ng ADRF sa ilalim ng Hope Plus Project ay nagpapakain at nagtuturo ng mga bata. Sinimulan noong nakaraang taon, May 2013, ang ADRF dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Makaraan ng isang taon ay napalawak na ng foundation ang kanilang proyekto. Ngayon, sa kanilang ikalawang taon, maging high school students na kapos sa pinansyal ay tutulungan na din ng ADRF na makapagpatuloy ng pag-aaral. Ako po si Clariza De Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.